Na dalawang kongresista, hating gabi, nasa bundok, anong ginagawa nila doon? May kasamang bata sa N P A area. Anong ginagawa ng dalawang kongresista? Nagdadala ng bata sa kabundukan na merong N P A in the middle of the night. Ang masabi ko sa inyo, dito sa anim na taon ko sa National Youth Commission, nakita natin nagtulong-tulong ang buong gobyerno mula eighty-nine guerrilla fronts, pito na lang ngayon. Ibig sabihin, effective yung N T F L C A C, yung pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ngayon, wala ka nang lalaban ng mga balangay, pulutong ng N P A kasi naubos na talaga sila. Marami ring matatandang N P A sumuko na. So, saan tumututok ang N P A ngayon? Sa pag-recruit sa mga kabataang Pilipino at sa mga estudyante to replenish their ranks. For example, recently, na-convict si Congresswoman na Fran